Hi guys! Welcome to my mini vlog with my nanay. Ito na ang pinakahihintay namin na matanggal ang trach ni nanay. Sa sobrang haba ng proseso or dami ng proseso na ipinatest namin kay nanay para ma-approve. At yun, eto na finally magagawa na din na makaluwag-luwag si nanay na alam namin na gusto niyang maalis. Ayun, nagbigay yung ospital ng pagkain, naka-admit na din si nanay around 11 a.m. Naka-admit na siya at dumating. Na-dextrose na din siya pero hindi pa natatapos dyan. Andyan lang kami sa ER. So ayun, pinakain namin si nanay. Then kami din kumain na si ate para makabili daw ng tubig. Eh bumili na din ng kikiam at nakakakain daw siya nun. Ngayon, ang daming pinatest. Si Doc nakausap din namin yung neuro niya, yung cardio, yung pulmo. Ayan, may mga pinatest sila na gusto nilang malaman kung okay ba. Lalo na yung neuro ni nanay, gusto niyang kamustahin yung nasa ulo ni nanay kung ano na nangyayari. So ayun, nakita naman ni Doc, okay naman, meron lang konting, sabi nga nila na okay lang, kaso kailangan pa rin nating i-monitor yung nasa ulo ni nanay kasi may nakita silang konting pasa pero normal lang daw yung ganun. Kasi nga syempre nasaktan. And yung pagkakaopera sa kanya doon sa unang ospital na pinuntahan namin, eh okay naman. Ngayon monitor lang kami para maiwasan ang pagsisure ni nanay. Then yung pulmo niya, okay naman, okay din yung sinasabi ng doktor na kakayanin ni nanay. Yung sa cardio naman niya, sa internal medicine niya, wala naman, okay naman, at naging normal na may dugo ni nanay. Sa ngayon, hindi siya umiinom ng pang high blood. Diba? Sa sobrang haba ng proseso, ay ginabi na kami papunta sa room ni nanay. Pero, ang call time namin sa OR, sa operasyon ni nanay ay 7 p.m. Ngayon, papunta kami sa taas around 6:40 p.m. or 6:30, ganyan. Nakita ko pa yung eye center nakabukas. Ayan o, kitang-kita yung ilaw. Alam ko kung sino yung tao dyan. <laughs> So ayun, nag-aantay lang ng kasama yung trans-aid para maitaas si nanay at syempre hindi nga kaya ng mag-isa at sa rampa mahirap magtulak. Ayan, thank you so much po sa mga nag-a-assist para kay nanay and para sa amin. Thank you po sa mababait na staff. At ayan, si ate lakad lang. Thank you so much po sa inyong lahat sa pagsuporta. Sana po suportahan niyo po kami and pag-pray natin si nanay. Thank you po!